Matatandaan nyo rin na pinakita ko doon kung gaano kalinis at kung gaano kaganda yung page namin. Eto ang nakakagulat. Paggising ko ng umaga, nakita ko meron dong notification na nagsasabi ng "Your page is at risk." Tapos meron dong nakalagay na binayolate daw namin yung policy ni Meta, gumamit daw kami ng fake name. So para ma-review ko, i-click ko yung link. Iki-click ko yung link na yon. Pero kapag kaklinik ko yon, 100% sa isang iglap, lahat ng sinimulan namin, lahat ng pinaghirapan namin ay mawawala na lang bigla. Mapapasa kanya na lang bigla. Bakit mapapasa kanya bigla? Hacker yan eh. Nakakainis. <clears throat> Magnanakaw. Gustong magnakaw yan eh. Gusto mo pala ng page na active. Gusto mo pala ng magandang page. Bakit hindi ka magsumikap? Bakit kailangan mong nakawin yung pinaghirapan ng iba? Diba? Mabuti na lang talaga at medyo may alam na talaga ako at malawak na rin yung mga kaalaman ko. Oh, hindi ka pa nakontento kasi hindi mo nakuha yung gusto mo. Direct PM ka pa talaga sa business suite namin. Di ba? Talino mo. Talino mo rin eh, no? Link na naman. Nanalo doon 25,000. Eto ang pagiging content creator eh. Hirap na hirap kang gumawa ng content. Hirap na hirap kang maghanap ng iko-content. Isinisingit mo na nga lang kasi may trabaho ka. Tapos sa'yo, ganun-ganun lang. Sasabihin mo, nanalo ng 25,000. Di wala nga sinasalihan eh. Di wala nga pinaghihirapan eh. Ganun lang, mananalo na kaagad ako. Sana gumawa ka rin lang ng ano, yung kapani-paniwala na. Lahat ng bagay ngayon, pinaghihirapan. Tatak mo yan sa utak mo. Puro pang motivate sa ibang content creator yung ginagawa ko. Pero ikaw, puro pagnanakaw ang gusto mong gawin. Tas ako pa talaga, dito pa talaga sa page namin. Sorry.
Nag-aral ka. Kasi sanay ka sa mga ganyan eh. For sure, nag-aral ka. Gamitin mo ng tama. O, pag napanood mo to, sigurado gagawa ka na naman ng ibang paraan para mas mapansin ka. Pero sorry, wag mo nang subukan dahil hindi mo basta-basta makukuha yung pinaghirapan namin. Kaya nga po, sabi ko sa inyo, ina-aware ko po kayo lahat na huwag tayong basta-basta magki-click ng link. <clears throat> Lalong-lalo na po yung mga nag-aalok na babayaran kayo weekly ng ilang dollar. May $3,000, $8,000. Biruin nyo po yun pag pinalit nyo yun sa peso, napakalaking halaga po nun. Magtaka na po kayo dun. And then, may mga link po. Then, isearch nyo po kung sino yung mga nagsisend sa inyo ng mga ganyan. Wala po, mga dummy account lang po yan. Mag-ingat po kayo sa mga ganoon. Baka mamaya, yung mga link din na yon, hindi nyo alam. Nagkaroon na kayo ng utang, hindi nyo pa alam. Tapos ayun nga, possible nga po yung pinaghirapan nyo mawawala din. Apakadami pong ganyan ngayon. Minsan talaga yung mga pinag-aaralan nila, hindi na nila ginagamit sa tama. O, di ba? Totoo po yun. Minsan yung mga marurunong pa, yun pa talaga yung mga may mga malalakas ang loob para dayain yung mga kapwa nila. So, ayun po, mag-iingat po kayo palagi sa pagkiklik ng mga link na sinisend sa inyo. Lahat talaga kailangan mong paghirapan. Kailangan mo munang dumaan sa baba bago ka mapunta sa taas. So, lagi nating tatandaan yun.